Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre po ngayon pong May twenty-six mga kalaki, abay. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon na uy sa mga la, tataya po ng mga last draw ngayon, mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, tutok na po rito mga kalaki sa amin. At syempre po dito lamang po ang mga legit na mga lucky numbers na nakakapagpanalo araw-araw. Kami po ay hindi naman po sa nagyayabang, kami po ay nakakapagpanalo po ng mga lucky numbers araw-araw. Nakapost po yan sa Facebook at sa YouTube. Marami po tayong mga kalaki na uh, nananalo sa lucky numbers natin. Marami din naman pong hindi. Hindi po kami nagsisinungaling mga kalaki. Ang importante po, may napapanalo tayo at nakakatulong po tayo mga kalaki. Okay, kaya sa mga bago po sa mga nanonood na, uh, ma, bago sa mga nanonood sa amin, abay, kunin niyo po mga lucky numbers na magugustuhan niyo at pwede niyo po yung ilaban sa S T L, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ayan po mga kalaki, pwede niyo po man, pwede niyo pong ilaban ang mga lucky numbers natin dyan. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin ngayong hapon na ito mga kalaki, abay, tutok na rito dahil ibibigay ko na po mga lucky numbers ngayon po mismo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. Ang ibibigay po natin ngayong five P M po ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers sa masusugid po nating mga lucky followers na nakaantabay po araw-araw. Ang lucky numbers po namin na three days po inaalagaan bago po natin palitan. Okay, halika na mga kalaki, hindi ko na patatagalin ngayon. Ito na po at mm, malamig-lamig na. Wala nang araw mga kalaki, nakaano na siya. Hindi na masakit sa balat yung araw. Dahil five P M na, ito na po ang mga two digit lucky numbers. Kunin mo na. Number five twenty-three, yan po yung una. Ang pangalawa po ay fourteen twenty-eight. At ang pangatlo po ay two six. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number nine two four. Yan po yung una. Pangalawa po ay number seven one eight. At ang pangatlo po, number six nine three. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers natin ay number two four three three. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number six nine seven eight. At ang pangatlo po ay number two one eight three. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit ha. Pwede nyo po yan tayaan mga kalaki agad-agad. Pwede nyo po yan i-rumble para pag nabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago po natin ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas naman po mga kalaki at abroad na mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, abay, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin.
At para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, ayan po mga kalaki, hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook. I-search niyo po ang mga followers namin. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre meron, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Ano po yun? May bibili lang po sandali. Red Horse po.
Malamig ah.
Apo, isa. Wait lang.
Pwede umutang mo isa. Bukas bibigay.
Hindi ako Ha?
Bukas mo bibigay.
Ah, sige.
Mamaya.
Basta kuya, bibigay ko rin bukas.
Ah, bukas. Isa lang naman eh. Ganito na yung hapon. Pabili ko city. Utang na ako mamaya na. Ito.
Basta ibibigay din niya, no? Okay naman yun. No? Ma- mag- maganda rin magpautang kahit konti, basta ibibigay din. Okay mga kalaki. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. YouTube po, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. And po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Ayan ha, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo po sa loob ng three months mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. At syempre po mga kalaki, ang mga tatayaan mo yan sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po at sa weteng mga kalaki. Yan po yung mga ibibigay natin pag sumali ka sa private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok-tutok na po rito mga kalaki. At syempre po, eto na po mga lucky numbers natin. Ibibigay ko na po ang mga five digit lucky numbers mga kalaki ngayon na. At sa mga hahabol po sa mga private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki sa mga sasali. Basta sumali ka, sabihin mo lang po sa akin na Sir Red, sabi niyo po may discount po at, at make sure po na makakausap niyo po ako sa messenger bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay, eto na po ang mga five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number sixteen, number twenty-eight, number thirty, number thirty-two, at number nineteen. At ito pa po ang isa. Number eleven, number fourteen, number twenty-three, number twenty-eight, at number thirty-five.
Ayan, at ang mga six-digit lucky numbers naman po natin, pwede po dito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. At ito na po mga kalaki ating mga six-digit lucky numbers, kunin mo na. Number twenty, number fourteen, number fifteen, number twenty-eight, number thirty-nine, at number six. At ito pa po ang isa, number seventeen, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-eight, number twenty, number twenty-one. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki yung outlet ngayon pong five P M. At make sure po mga lucky numbers natin, irarumble nyo po bago po kayo uh, tumaya sa mga two digit, three digit at four digit. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Kanina pa po ito nagpapa-shoutout mga kalaki. Ayan, shoutout po tayo kay, ayan, sa ating kumpare po. Ayan, sa aking kumpare, nagpa-shoutout naman to. Oh. Ayan po si Erickson Nemis. Hello po sa iyo. Ayan, namimiss na kita Erickson Nemis. Shout out po sa inyo. At syempre po kay Gilbert Pader. Ayan, shout out po sa kanya pong pamilya. Ayan po sa mga Magpader family. Shout out po dyan sa San Jose City, Nueva Ecija. Congratulations po sa mga winners natin mga kalaki. At make sure po mga kalaki na uh, pag nagpa-shout out kayo, naka-follow po kayo para alam ko po na kayo po ay followers namin. Okay, at ito pa po, sa mga tricycle driver naman po dyan. Ayan, shout out po kila Kuya Bitoy at kila Kuya Bobby. Ayan po ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shout out po sa lahat po ng ating mga uh, tricycle driver dyan. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Good luck!